Kasunod na rin ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tututukan ng Philippine National Police ang pagtaas ng kaso ng cybercrime sa bansa. Malaking bagay naman ayon sa PNP ang SIM card registration para matukoy ang mga nasa likod nito. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Halos lahat ng transaksyon ngayon mula sa pagbili at pagbabayad, online na. Kaya ang mga scammer naglipana na rin online. Kaya sa sectoral meeting sa Palasyo, mas pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Philippine National Police ang cybercrimes. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni PNP Chief General Benjamin Acorda na bagaman bumaba ang crime rate sa bansa, bahagya namang tumaas ang mga kaso ng cybercrime. Kaya doble kayod ngayon ng PNP upang masawata ang mga panluloko online.
As we dissected further these crime statistics, there is a need for us to focus on cybercrimes. Yun ang nakita natin na medyo tumaas as reported during the last quarter. And in line with that, as instructed by our president, we are intensifying, we are capacitating our police officers on the ground, especially as of previously, ang ating cybercrime group is only up to the regional level lang. But this time, we are training our personnel, and our objective is that down to the police station level, municipal level, we will have police officers who are trained to handle cybercrime or online crimes.
Ayon sa PNP, kabilang sa mga krimen ang swindling, estafa, identity theft, online libel at credit card fraud. Upang sanayin ang mga kapulisan, nakatakdang lagdaan ni DILG Secretary Benjamin Abalos ang isang kautusan na nagsusulong sa pagtatayo ng National Cybercrime Training Institute sa Philippine Public Safety College.
So ang pinakamodelo nito, kung may magrereklamo, doon pala mismo sa police station. Pero hahabulin natin ang training nito, hahabulin natin ang mga kailangan mga gamit nito. No? Ang maganda rito ay talagang suportado kami ng ating mahal na Pangulo sa programang ito.
Malaking hamon naman sa otoridad ang pagtugis sa mga nasa likod ng cybercrime, lalo't online ang krimen. Malaking bagay ang SIM card registration na itinulak ng pamahalaan.
That's the good thing about this registration of numbers sa mga SIM card registration. Malaking bagay po yon. And together with the NBI, we've been receiving reports also about selling of pre-registered SIM cards. So yan ang mga isang hinahabol natin. So malaking bagay po talaga when it comes to the Identify or establishing the identities of these perpetrators online through the online or through to the SIM card identification, medyo na-trace natin, nakakatulong sa pag-trace natin sa mga identities ng mga scammers.
Ayon naman sa otoridad, hindi nahuhuli ang bansa sa mga kagamitan ng PNP sa pagsugpo ng cybercrime, lalo't may tulong na naibibigay ang ibang bansa. Pero paano naman kaya ang budget?
We are happy to report that through the GAA 2024, kasama na yan yung mga IT projects and also the training of our personnel. And so in line with that, as we presented before the Congress during our budget hearing, and we intend to really complete this cycle of trainings na ginagawa natin down to the police station within this year. But I say cycle because alam natin, pwedeng sabihin natin, we can probably say we are at par with other countries now. But maybe after 2 months, 3 months, or 6, 4 months, medyo kailangan mag-update na naman tayo. That's the problem with technology talaga. Very fast evolving and we have to catch up with it.
At ngayong nalalapit na ang Valentine's Day, babala ng otoridad, mag-ingat sa modus na tinatawag na love scam, kung saan susuyuin ng mga scammer ang bibiktimahin hanggang mahulog ang loob nito at magbigay ng mahalagang impormasyon o di kaya ay pera.
Yung love scam, tinitignan nila yung to the profile kung sino yung malungkot, nag-iisa, no? Ano yung music na hilig mo, ano yung hilig mo kinakain, ganito. And then yung weakness mo, doon ka pinapasok. Doon ka pinapasok. No? And then they've got talagang sindikato. Imagine that love scam is nagna number one ngayon yan, ha? Pinapasok nila. So, I guess, ang importante rito is that everyone should be aware of all of these things.
Ipinagmalaki naman ng PNP na sa ngayon, pangatlo ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia na pinakaligtas na bisitahin batay sa isang survey dahil yan sa pagbaba ng crime rate sa bansa sa tulong na rin ng komunidad.
Ibig sabihin, nireport niya yung crime, not only on the fellow citizen, but also to the actions of the police. We welcome that because that is one way of cleansing our ranks also. And vice versa, pag nangyari yon, matakot din ang pulis na gumawa ng kalokohan pag alam nilang ang kababayan natin or ang mamamayan natin ay sinusumbong.
Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.